Noong 1941, isang makasaysayang pangyayari ang naganap sa Pilipinas. Sa panahong iyon, isang batang opisyal na nagngangalang Second Lieutenant Hiroo Onoda ang ipinadala sa bansa para sa isang mahalagang misyon. Siya ay isang sundalong hindi kailanman tinalikuran ang kanyang tungkulin, kahit pa magbago ang takbo ng mundo. Si Hiroo Onoda ay sinanay bilang isang intelligence officer. Noong Disyembre 1944, siya ay dinala sa Lubang Island sa Pilipinas upang isakatuparan ang isang kritikal na operasyon. Ang pinakamahalagang tagubilin sa kanya, huwag kang bibitaw sa iyong misyon. Nang magkaroon ng malaking pagbabago sa mundo noong 1945, karamihan sa mga sundalo ay umuwi na. Ngunit si Onoda at tatlo sa kanyang mga kasama ay nanatili sa kagubatan ng Lubang, buong pusong naniniwala na ipinagpapatuloy pa rin nila ang kanilang tungkulin. Sa paglipas ng mga taon, isa-isang nawala ang kanyang mga kasamahan. Noong 1950, nagpasya si Private Yuichi Akatsu na iwanan ang grupo. Noong 1954, pumanaw si Corporal Shoichi Shimada. At noong 1972, si Private First Class Kinshichi Kozuka ay pumanaw rin. Matapos noon, mag-isa nang hinarap ni Onoda ang mga hamon. Patuloy siyang naniwala na bahagi pa rin siya ng isang nagpapatuloy na misyon. Noong 1974, isang adventurer na Hapones na si Norio Suzuki ang naglakbay sa Lubang upang hanapin siya. Natagpuan niya si Onoda, ngunit tumanggi itong lisanin ang kanyang pwesto hanggat walang formal na utos mula sa kanyang pinuno. Kaya naman dinala ni Suzuki ang dating opisyal ni Onoda, si Major Yoshimi Taniguchi, sa isla. Formal niyang ipinaalam kay Onoda na ang kanyang misyon ay natapos na. Noong Marso 10, 1974, formal na tinapos ni Onoda ang kanyang mahabang paninilbihan. Kinabukasan, siya ay tinanggap sa Malacañang Palace ni Pangulong Ferdinand Marcos, kung saan siya ay binigyan ng ganap na pag-unawa. Isinauli ni Onoda ang kanyang service rifle na gumagana pa, kasama ang iba pang kagamitan. Siya ay nanatili sa kagubatan sa loob ng 29 na taon. Sa kanyang pagbabalik sa Japan, marami siyang nakitang pagbabago. Isinulat niya ang kanyang tanyag na aklat, ang No Surrender, My 30-Year War. Nanirahan siya sa Brazil at kalaunan ay nagtatag ng Onoda Nature School sa Japan. Pumanaw si Hiroo Onoda noong Enero 16, 2014 sa edad na 91. Ang kanyang kwento ay isang simbolo ng pambihirang katapatan at katatagan, at isang paalala sa malalim na epekto ng mga makasaysayang pangyayari sa buhay ng isang tao.